Yan, papakabit tayo ngayon ng screen door ulit eh. Yung salamin na pinto. Pwede pala sa aluminum. So, tingnan natin. So, yan salamin yung pinagawa na. Pero reflective eh, no? Pwede na magsalamin eh. Tapos, alam niyo ba na makapal tong pinalagay natin? May tawag dito? Ang tawag ulit dito? Sa ano? Nasa baba?
Y P two hundred pa.
Y P two hundred. Yan. May Y P two hundred na makapal. May Y P two hundred na manipis. Tapos di doorknob na siya. Susi. Siya. Ito yung kita yung labas pero di, di mo, di, di kami kita sa loob. Diba? May doorknob din pala kasama eh. Basta parehas din sa doorknob ng ano, bahay. Kita na lang ito maganda. Lock. Hmm, tingnan natin.
O, ayan, minalas pa. Oh. Ulit ulit sinasabi ko. <laughs> Ang laki ng siwang, hindi pantay. Mabuti na lang may paraan sila. Ay, ginatla mo yun sa may pag-aanuhan ng tornilyo. Tapos tatakpan. Galing ah. Oo. Buti na lang maba-, maabilidad to si pare. Pag may malaking siwang, wall angle na lang. Ay, wall angle. <laughs> Angle na lang.
Angle ba? Ay, angle, angle ba?
Hmm. Tapos ito pa, oh. Matindi. Oh, di ba? Ay, bula. <laughs> Ang husay. <laughs> Ang layo, ayan no. Pag inayos. Hmm. Kaya pag may nagpapadar sa inyo, bantayan nyo, ano? <laughs> But, ewan ko ba dyan, di ko na rin na ano. Tapos ito, diniskartehan na lang yung pinto. Dinaya-daya, hindi na siya nakalibel kasi nga nakahiga yung pader. Hiniga na lang din yung pinto. Pero, pero ang tabayanan nyo kung sasayad nga, saka sasayad sa sahig. Buti na lang ang higa, palabas, no? Walang sahig doon. O, ayan na siya. Tapos, galing oh, may doorknob, di ba? Ito, ito hinahabol kasi nila eh. Kaya hindi pwedeng ilayo ng sobra. Kailangan yung titi-titi ng handle, ng lock. May handle kasi yung pinagawa ko. Ayan, tapos, tatakpan yung siwang, no?
Tingnan natin kalabasan nito. Ayun, dinikit ng sealant. Tapos, ire-rivet mo pa rin yung ano, dulo.
Yung lalim.
Hmm.
Para hindi bumaka.
O, diba? Oh, asan yung siwang? Wala na. <laughs> So, pero, manipis din sa ibabaw, makapal na ilan. Pero hindi naman halata kapag di tinitigan. <laughs> Na, hindi naman halata kapag hindi tinitigan. <laughs> Ubra na yan. Kaysa naman may siwang. Ano yan, para matibay dun sa lakan?
Tsaka sinasapian ko para ano, para kumapal yung kapit niya.
Hmm, kasi mas...
Malayo kasi yung ano,
Ah, malayo yung hamba.
yung hamba.
Tingnan natin. Hmm, okay. Tsaka manipis to eh, di ba? Pero obra na, kung wala, kung di malayo yung hamba, obra na.
Kaya naman, kaso nga lang, para matibay.
Hmm. Oh, okay na, di ba? Nawala na yung mga siwang-siwang. Tapos, ito lang eh. Ayaw, sumara ng todo eh. <laughs> Kailangan pan, hmm, kailangan pantulak ng konti. Pero kung i-adjust siguro dun sa ano, sasara to. Yun nga lang hahampas. Nasa inyo, pili kayo kung gusto nyo humahampas para sumara to ng todo. O, okay na sa kanya na itulak na lang. Okay na. Saka importante hindi umaalog. Ito kasi daw in-adjust nila dito para hindi umaalog. Ito. Ito pati. Importante to para di umalog. No? So, okay na. Kita namin sila sa labas pero hindi nila, hindi nila kami kita sa loob. Okay. Hmm. Sana may nabigay akong magandang dapat antabayanan dito, no? At sa susunod pa tayong video. Okay.